Kasalukuyan nang kumakalat ang mga video at larawan ng Kapuso Sparkle artists na sina Mavy Legaspi at Ashley Ortega, na makikita silang magkasama sa Cebu. Ang mga clips na ito ay nagdulot ng maraming reaksyon mula sa mga netizens at fans ng mga naturang artista. Sa isang post sa X noong Lunes, ika-21 ng Enero, inilabas ang isang video kung saan magkahawak kamay ang dalawa habang nasa Cebu. Ang post ay may caption na nagsasabing, "KKLK. Mavy Legaspi and Ashley Ortega spotted in Cebu holding hands." Ang ibig sabihin ng KKLK ay kilig na kilig, na isang term na madalas gamitin sa social media kapag nakakakita ng mga eksena na nagbibigay ng kilig sa mga tao, tulad ng magkasamang paghawak ng kamay ng dalawang tao. Hindi naman nagtagal, agad itong naging viral at naging paksa ng mga usap-usapan online. Maraming netizens ang nagkomento sa nasabing post, at mayroong iba't ibang reaksyon. Ang ilan ay nagpakita ng tuwa at kilig sa pagkikita ng dalawa, habang ang iba ay nagbigay ng kanilang sariling pananaw hinggil sa relasyon nila Mavy at Ashley. Ilan sa mga komento ay nagbigay ng opinyon tungkol sa kanilang edad at kung paano ito nakakaapekto sa kanilang pagiging kilig sa mga fans. Halimbawa, may nagkomento ng, "Mas bet talaga ni Mavy mas mataas age gap sa kanya," na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang koneksyon, batay sa pagkakaibang edad. May ilan din namang nagsabi, "Starlets caught holding hands," na tinutukoy ang dalawa bilang bagong mga bituin na napapansin ng publiko, at may nagsabi pa ng, "From Mayor to Mavy," na tila tinutukoy ang mga nakaraang issue o pangalan na ikinakabit sa mga kilalang personalidad. Samantalang marami ang nagsasabi ng magagandang bagay at nagbubukas ng mga pahayag ng kilig, may ilan din na hindi nakaligtas sa pagbigay ng komentaryong hindi pabor. Ipinakita nito kung paanong ang simpleng paghawak kamay ay maaaring magdulot ng mga hindi inaasahang reaksyon, na kung minsan ay may mga sumusubok manghimasok sa buhay ng mga artista, lalo na kung tungkol sa kanilang personal na buhay at relasyon. Ang mga ganitong insidente ay hindi na bago sa mga kilalang personalidad tulad nina Mavy at Ashley. Kapag ang isang celebrity ay nakita o nakunan ng litrato kasama ang isang taong hindi pa nila inihahayag na espesyal sa kanilang buhay, agad itong napag-uusapan at nagiging malaking issue sa mga social media platforms. Kaya naman, ang bawat hakbang na ginagawa ng isang artista ay hindi na lang simpleng kilos, kundi isang pagkakataon para sa mga fans at mga netizens na magbigay ng kanilang opinyon at magkomento. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga reaksyon at usap-usapan, wala pang inilalabas na pahayag sina Mavy at Ashley hinggil sa tunay na estado ng kanilang relasyon o kung anong klaseng koneksyon mayroon sila. Bagamat hindi pa nila binigyan ng malinaw na sagot ang publiko, patuloy ang mga spekulasyon at mga tanong mula sa kanilang mga tagahanga.
Ang mga ganitong insidente ay nagpapakita kung paanong ang mga maliliit na detalye o simpleng eksena ay maaaring magdulot ng malalaking reaksyon sa mga tao. Ang bawat kilos o galaw ng mga sikat na personalidad ay laging may malalim na epekto sa kanilang mga tagahanga at sa publiko. Sa ngayon, maraming nagtatanong kung may romantikong ugnayan nga ba sa pagitan ni Mavy Legaspi at Ashley Ortega, o kung ito ba ay isang simpleng bonding lamang sa pagitan ng dalawang artista. Kung sakaling maglabas man sila ng pahayag sa hinaharap, tiyak na ito ay magiging isa na namang malaking usapin sa mundo ng showbiz.